Wala pa raw alas otso ay narito ka na. You must be hungry. Kumain ka na muna. Sabi ni Logan sa kanya. Thank you, sir, pero hindi ako nagugutom. Kahit yung juice lang. I think you need it. You look like you're about to faint. Ngumiti ito. Tumalima naman siya. Gustong gusto na nga niyang uminom ng tubig dahil pakiramdam niya ito yung tuyo ng lalamunan niya. Tumayo ito at umupo sa isa sa mga upuan doon kaya naman doon na rin siya umupo. Honestly, Angeline, hindi ko alam ang tungkol sa property na sinasabi mo, sabi nito habang matamang nakatingin sa kanya. Ang family lawyer kasi namin ang nag-aasikaso sa properties ng buong pamilya. Nagliwanag ang mukha niyan. Ibig sabihin ay baka hindi niyo pa yun nabebenta. Natawa ito ng mahina. I don't have any idea. I'll ask our family lawyer first. Siguro masyado na kayong maraming properties kaya hindi mo na alam kung ano-ano at saan-saan ang mga yun. Hindi naman. Bawi nito sa sinabi niya. Baka hindi kasi sa akin nakapangalan kaya wala akong idea. Baka kay mami o kaya ay sa younger sister ko. Paliwanag niya. Kapag kasi sa kanila nakapangalan, sila ang kinakausap ng lawyer namin. If ever, in what way can I help you? Ang hihilingin ko lang sana sa'yo, aniya saka huminga ng malalim, ay kung pwedeng payagan mo kaming makapunta doon sa sixtieth birthday ng daddy ko. Lakas loob na hiling niya. Gusto yung yun na lang ang gawing birthday gift sa kanya. Sobrang matutuwa siya. I know. When is his birthday? Sa eight. That's two Fridays from now, sagot niya. Okay, tumango-tangong sabi niya. I'll have it checked by our lawyer. Nanlaki ang mga mata niya para siyang batang naregaluhan ng laruan na gustong-gusto niya. Pumapayag ka na. Ngumiti ito. Wala akong makitang dahilan para hindi pumayag. Hindi na niya napigilan ang sarili. Para kasing biglang binura ang lahat ng worries niya. Natutuwang niyakap niya ito. Thank you very much, sir. Tama si Eunice. Ang bait-bait niyo pala. Biglang bumitiw si Rito nang ma-realize niya kung ano ang kanyang ginawa. I'm sorry. Sobra lang akong na-excite. Nakikinikinita ko na kasing matutuwa ang daddy ko. Tila amused na amused ito sa kanyang reaksyon. Huwag mo muna akong pasalamatan ng husto. Hindi pa naman na-check ng lawyer namin ang property. But the mere fact na pumayag ka ay dapat ko yung ipagpasalamat. At one hundred percent sure akong nasa inyo pa ang property na yun. Pagbibigay pa niya ng lakas ng loob sa sarili. Tiningnan niya ito. Thank you talaga. Makakatulog na ako ng mahimbing ngayon. Why? Hindi ka ba nakakatulog ng mahimbing? Lumabi siya, saka umiling. Not this past few days, yung mga araw na hindi pa kita nakakausap. Tumawa ito ng mahina. I have a question. Sure, wag lang math. Mahina ako ron eh. She joked. Magaan na magaan ang pakiramdam niya ng mga sandaling iyon. Ang tingin nga niya sa binata ay anghel na nagmula sa langit. Napangiti ito. I have never known you and your father. Walang nabanggit na sa akin ng daddy ko tungkol sa pamilya San Jose. Paano mo nalamang pamilya ko nga ang tinutukoy ng daddy mo?
Dahil sa article tungkol sa iyo na lumabas sa isang broadsheet, nalaman ng daddy ko na ikaw ang anak ni Vicente Maravilla. Sabi pa nga niya, kamukhang kamukha mo raw ang daddy mo. Pero bakit ngayon lang? Ay may nagtataka lang ako kung bakit pinalipas pa niyang maraming taon bago ginusto ng daddy mo na makita uli ang dati niyong bahay. Biglang napalis ang ngiti sa mga labi niya. Nalambungan ng ulap ang kanyang mga mata at marahang umiling. Hindi ko alam. Siguro ay gusto niyang maipakita sa dalawang nakababatang kapatid ko ang bahay na yun na bunga ng kanyang pagsisikap at para maalala uli ang masasayang araw nila roon ni mami ko. Paliwanag niya sa malungkot na tinig. Matanda na ang daddy ko at may sakit pa. Ayoko namang huminto siya at napapikit. Ayaw niyang isipin ang ganoong bagay. Ayokong makamatayan ng daddy ko ang hiling niyang iyon. Makapagsisihan ko habang buhay na wala akong ginawa para mapagbigyan siya sa simpleng hiling na iyon. I see. Now I understand. Ngumiti siya, pero biglang nailang siya nang mapansing hindi inaalis nito ang tingin sa kanya, partikular sa kanyang mukha. Biglang na-conscious tuloy siya. Ininom niya ang natitirang juice sa baso dahil biglang nanuyo ang lalamunan niya. Aalis na ako, sir. Paalam niya nang maibaba ang baso sa tray. Baka masyado na kitang naaabala. Ilang segundo muna ang lumipas bago nakapag-react si Logan. Maya-maya ay tumango ito. Okay, tatawagan na lang kita kapag nakausap ko ng lawyer namin. Don't forget to leave your contact number with Eunice. Tumango siya. Thank you, sir. Tumayo siya at isinukbit sa kanyang balikat ang bag niya. Aalis na ako, sir. Pasensya na uli sa abala. No problem. Nakangiting tugon nito. Akma nang bubuksan niya ang pinto nang tawagin siya nito. Take care. Masuyong sabi nito saka ngumiti. Salamat po. Ang tanging naisagot niya. Aalis na ako. Kapagkuwan ay binuksan na niya ang pinto at lumabas. Where have you been? Tinatawagan kita sa cellphone mo pero naka-off. Tumawag ako sa opisina niyo pero ang sabi sa akin ni Malu ay naka-leave ka raw. Samantalang wala ka namang sinabing magli-leave ka. Paglilita niya ng singkwenta y uno anyos na ina ni Angeline na si Marina ang pagbuksan siya ng pinto. Nag-alala kami sa iyo ng daddy mo. Hinalikan niya ito saka umupo sa sopa. Hindi siya sumagot. Pinagagana kasi niya ang kanyang isip kung anong alibay ang pwede niyang sabihin sa ina. Hindi kasi niya ipinalam sa mga magulang niya ang nilalakad niya dahil gusto niyang masorpresa na lamang ang mga ito sa kanyang binabalak kapag nagkaroon na ng katuparan. Angeline, tinatanong kita. Siguro naman ay narinig mo ako. Naiinis ng wika ng kanyang ina. Where have you been? Bakit hindi ka pumasok sa opisina? Nag-alala tuloy kami ng daddy mo sa'yo. I'm sorry, Mommy. Tumabi ito sa kanya at matamang tiningnan siya. Care to tell me what's going on? Bakit kailangang ilihim mo pa sa amin na hindi mo pagpasok sa opisina? Mayroon ba kaming hindi nalalaman sa ginagawa mo?
Napakagat labi siya. Nag-a-apply kasi ako sa ng trabaho sa abroad. May interview ako kanina sa isang agency. Pagsisinungaling niya. What? Bulalas nito. Nag-a-apply ka ng trabaho sa abroad without even telling us? Nagbabalak kang iwan ang daddy mo sa kalagayan niya. Hindi makapaniwalang sabi nito. Bumuntong hininga siya saka yumuko. Hindi siya sanay na nagsisinungaling sa kanyang mga magulang. Kaya ka, baka pag tumingin siya ng diretso sa mga mata nito, ay makita nito na nagsisinungaling siya. Mas malaki kasi ang pwede kong kitain sa abroad, Mami. Halos triple ng sinasahod ko bilang recruitment assistant sa bangko. Mas malaki ang maitutulong nun sa inyo, lalong-lalo na sa medical needs ni Daddy. Bumuntong hininga nito. Hinaplos nito ang kanyang buhok. Naiintindihan ko ang gusto mong mangyari. Pero ang tanong, makakaya mo bang tumira sa isang bansang malayo sa amin? Lalo pa't ganyan ang kalagayan ng daddy mo. Malungkot na umiling siya. Tila naapektuhan na siya sa mga tinahi niyang kasinungalingan dahil na rin sa pagkakabanggit nito sa kalagayan ng kanyang ama. No, sabi niya saka marahang umiling. That's why I turned down the offer. Sinubukan ko lang para at least na-try ko kung paano ang ma-interview para sa trabaho sa abroad. Tumingin siya rito. I'm sorry, ma'am. Hindi ko sinabi sa inyo. Alam ko kasing kukontra na agad kayo eh. But don't worry, wala na akong balak pang ituloy yun. Tumango ito at hinaplos siya sa pisngi. Pasensya na kayo ni Marie Chris kung kayo ang sumalo-salo sa pangangailangan natin. Alam kong... Ay naku si Mami, nagdrama na naman. Putol niya sa nais pang sabihin nito. Idinaan na lang niya sa pagbibiro ang usapan nila. Nagsisente na naman si Mother. Marting sabi niya saka pinaikot ang mga mata. Napangiti ito. Naramdaman marahil nito na pinagagaan lang niya ang pag-uusap nila. Magpahinga ka na, sabi nito at masuyong hinaplos ang kanyang buhok. Pero magpakita ka muna sa daddy mo ha. Nag-alala ng husto ang isang yun nang malamang hindi ka pumasok at nakapatay pa ang cellphone mo. Yeah, I will, sagot niya saka tumayo upang tunguhin ang kwarto ng kanyang ama. Anong nangyari sa lakad mo kanina? Tanong kay Angeline ng kapatid niyang si Marie Chris. Ito ang sumunod sa kanya. Nakahiga na sila sa kama ng mga sandaling iyon. Isinisikreto nila ang tungkol sa plano nila kaya hinihintay pa niya na mapagsolo sila. Baka malaman pa ng kanyang ama ang tungkol sa sorpresang gusto niyang ibigay. Good news, excited na sabi niya. Nagkausap na kami. Napabangon ito mula sa pagkakahiga. Talaga? Excited din na tanong nito. Anong sabi niya? Teka, mabait ba siya? Gwapo ba sa personal? Sunod-sunod na tanong nito. Ang bait niya, sagot niya. Hindi ako nagwagwapuhan sa kanya pero may dating siya. Biglang rumisto sa isip niya ang mukha ni Logan. Alam mo yun, hindi gwapo pero may dating. Lumabi ito. Hindi gwapo ay samantalang sa picture niya dun sa broadsheet. Ang gwapo-gwapo niya. Palibhasa kasi si Dino lang ang gwapo pa sa Nakairap na sabi nito na ang tinutukoy ay ang nobyo niya. Kuya Dino, pagtatama niya. Bakit ba ayaw mo siyang tawagin kuya? Tumaas ang isang kilay nito. Bakit? Kasal na ba kayo para tawagin ko siyang kuya?
Bumuntong hininga siya. Ayaw talaga nito sa nobyo niyang si Dino. Kung sa bagay sa simula pa lang ay alam niyang hindi na boto ang buong pamilya niya kay Dino. Hindi lang kasing vocal ni Marcus ang kanyang mga magulang sa pagkadisgusto ng mga ito kay Dino. Pero hindi siya manhid para hindi maramdaman iyon. Hindi ko maintindihan kung ano ang iniaayaw niyo kay Dino. Hindi niya maiwasang mairita dahil hindi niya alam kung ano ang pwede niyang gawin para magustuhan si Dino ng kanyang pamilya. Ate, alam mo kung ano ang iniaayaw namin kay Dino. Nakikita namin kung paano ka niya baliwalain. Hindi lang minsan kundi madalas. At kahit i-deny mo, alam namin na minsan ay nasasaktan ka na niya physically kapag nagkakaroon kayo ng argumento. Maikli ang kanyang pasensya at madalas ay ikaw ang umiintindi sa kanya. Masyado siyang immature. Alam mong hindi totoo yan. Alam natin pareho na totoo yun. Sansala nito sa kanya. Nagbubulag-bulagan ka lang. Hindi ko alam kung sa sobrang pagmamahal o hindi na nito itinuloy ang sasabihin. Kailan ka kaya magigising sa kahibangan mo? Mataray na sabi nito. Isang warning look ang ibinigay niya rito. Sumusobra ka na, Maria Cristina. Baka nalilimutan mo kung sino ang ate sa ating dalawa. Parang nahimasmasan naman ito. Sorry ate, hinging paumanhin nito. Ano nga yung sinabi sa'yo ni Logan Maravilla tungkol sa hiling mo sa kanya? Pag-iiba niya ng usapan, alam nito na napikon na siya sa pinagsasasabi nito tungkol sa nobyo niya. Nabura ang tensyon sa pagitan nila. Bumalik uli ang excitement sa mukha niya. Sabi niya hindi raw kasi niya alam ang tungkol sa property na sinasabi ko. Itatanong daw niya sa family lawyer nila na nagsusupervise sa mga properties nila. At tatawagan na lang niya ako para bigyan ng feedback kapag nakausap na niya ang lawyer nila. Hay, anito saka bumuntong hininga. Iba talaga ang mga rich, no? Hindi na alam kung ano-ano at saan-saan ang mga properties nila sa sobrang dami. Komento nito. So payag siya na mapuntahan natin yun sa birthday ng daddy. Siguro, sabi kasi niya wala naman daw problema sa kanya kung sakali. Ay, ang bait-bait naman niya. Natutuwang sabi nito sa kanya kasi parang nakikinikinita ko na na magiging sobrang happy si daddy sa birthday niya. Tagong lang ang sinagot niya dahil naramdam niyang may bumikig sa kanyang lalamunan. Isang linggo ang matulong lumipas pero wala pa rin natatanggap na tawag si Angeline mula kay Logan o kay Eunice para bigyan siya ng feedback tungkol sa hinihiling ng binata. Hindi na siya nakatiis kaya lakas loob na tumawag siya kay Eunice. Nasa Singapore si Sir, tugon nito sa kanya. May conference siya ron at sa Wednesday na ang balik niya. Sa Wednesday pa. Nag-aalala siya dahil Biyernes na ang birthday ng kanyang ama. Hindi kaya nakalimutan na niya ang tungkol sa naging pag-uusap namin. Hindi ko alam. Alangaling sagot nito. Nag-iwan ka ba sa kanya ng contact number mo? Hindi kasi sabi niya sa'yo ko iwan, sagot niya. Naku, baka nalimutan na ni Sir. Hindi siya nakakibo. Baka nga nakalimutan na ni Logan ang tungkol sa pag-uusap nila. Sobrang busy nito at alam niyang hindi priority nito ang hinihiling niya. Baka nga hindi pa nito nakakausap ang lawyer nito.
Don't worry, Angeline. Ipapaalala ko kay sir pagpasok na pagpasok niya sa Thursday. Kapag kasi may biyahe si sir, kinabukasan ni siya pumapasok. Kahit paano ay gumaan ang pakiramdam niya. Tiwala siyang tototohanin ni Eunice ang sinabi nito dahil parang matagal na magkaibigan ang trato nila sa isa't isa kahit sandali pa lang silang nagkakakilala. Pero hindi niya maalis ang mag-alala pa rin dahil baka hindi na umabot pa sa mismong birthday ng kanyang ama ang pagpunta nila sa dating bahay. Salamat, Eunice, ha. Hulog ka talaga ng langit sa akin. Sinserong sabi niya. Oo, kasi nga anghel ako eh. Pagbibiro nito. Alam niyang pinagagaan lang ni Eunice ang kalooban niya. Don't worry, kukulitin ko talaga si boss. Salamat, tanging nasabi niya. Bumuntong hininga siya, hindi yata matutupad ang pangarap niyang magkakapatid na mabigyan ng isang malaking sorpresa ang kanilang ama sa birthday nito. Binigyan lang pala siya ng false hope ni Logan.